Ayan, magandang hapon. Nandito po ulit si Lolo Alberto Torrevillas. Eh, siya po ay dating PDL. Yan po, sa mga hindi po nakakilala sa kanya, eh halos 34 years ang binuno niya sa loob ng piitan at 13 years dito ay sa Muntinlupa. At year 2000 ay nalipat siya dito sa Iwahig Prison and Penal Farm. Ngayon sa mga experience ni Lolo, syempre marami itong nakasalamuha na mga, lalo na yung mga kilala natin na talagang mga notorious kung sakasakali. At tay, may sabi lang ako, sa mga nakapanood ng video nyo, eh merong nagsasabi dito na kwentong barbero lang raw yung mga kwento nyo nakaraan. About doon kila yung may pangalawang Baby Ama. Tapos kay Robin Padilla, medyo parang malabo daw. Anong masasabi nyo, tay?
Malabo. Magandang hapon sa inyo, Brad. Yung nagtatanong niyan, Brad, yung sabihin mo na walang katotohanan yung kay Robin Padilla. Nasa medium pa kami noon, pabiyahe na kami rito. Alam mo, sa totoo lang, mula na kulong si Robin Padilla, halos kasabayan na namin sa medium. Kasi galing ako ng Muntinlupa, biyahe kami ng Iwahig, ginawa ko nagtago ako. Kasi ayaw ko nga sana sumama ng Iwahig. Kasi takot nga ako sa kolonya. Ngayon, eh, napilitan din ako dahil nahuli ko ng mga ano doon, patrol. Sumama na rin ako, dinala ko. Ngayon, 19, kung di ako nagkakamali siguro yung mga 1996 o 97, ganyan. Ngayon, si Robin Padilla nakasuhan ng illegal possession. Meron na siyang detention doon. Ngayon, nung ano na siya sa jail, ibinyahe ngayon siya sa ano, sa medium security compound. Doon niya, binigyan siya ng brigada. Eh, ang problema nga, yung brigadang inaanuhan niya, merong galit yata buwang sa kanya roon. Kaya hindi rin siya nagtagal sa brigada ng Happy Go. Nalipat ngayon siya doon sa BM, yung Batang Mindanao. Doon siya nalipat hanggang naging Muslim na siya. Nagpa-Muslim na siya kasi doon sa brigada na yun, hindi pwede kang hindi Muslim, kailangan mag-Muslim ka. Kaya mula nung mag-Muslim siya, inilipat man siya ni Assistant Director doon sa may ICAD. Malapit na sa amin. Kasi kami, sa powerhouse kami, sa engineering section.
Oo. Opo. Anong ikad, tay?
Yung ICAD dyan, yung ano ng mga barber ba? Mga nag-iensayo sa umaga, ganyan, oh.
Hmm.
Yung mga big time yun ha, sa mga big time.
Mm.
Ngayon, doon siya ngayon ilagay ng section. Kaya pag maliligo yan, si Robin Padilla, pupunta sa amin yan, doon sa may powerhouse. Doon naliligo sa amin. Kasama yung asawa niya. Doon.
Opo.
Kaya yan si Robin Padilla, kaya lang hindi ko mapakita sa iyo. Inanod ng bagyo yung mga litrato namin yan eh.
Mm.
Kaya nga kung tawagin niya ako, kamuntik na ako maging si Robin Padilla eh. Sa dami namin ng mga litrato eh, sa totoo lang eh.
<chuckles>
Yan, hindi, walang burit yan.
Hmm.
Totoo yan sinasabi ko sa yung istorya. Ang hindi ko lang matandaan doon, dahil sa medyo may edad na rin tayo, yung pag-uwi niya.
Oo. Mm.
Kasi inilabas yan si Robin, kung hindi ako nagkakamali, 1988, 89, na dinala siya sa ano, sa outstation sa Bukang Liwayway.
19 ano tay? Pa-correct natin.
Parang 89 yata, ano, 98.
1998.
Oo, parang ganon. Na, ayun pala, kaya dinala na siya doon, mga ilang araw na lang, lumaya na siya.
Hmm, opo.
Kaya lahat ng pribilehiyo namin, yung mga pasayo-pasayo niya, merong mga amateur-amateur, nawala na yun. Kaya yan, ikikwento ko sa inyo, yan, inabot ko si Robin Padilla.
Opo.
Yung kapatid niya lang, tamang-tamang pabiyahe na ako, sa kaswak naman yung kapatid niya. Pa-exit na ako noon, papunta na ako rito ng Iwahig. Dito naman sa Iwahig naman, dahil doon naman sa Muntinlupa, nung hindi pa ako biyahe rito, galing ako ng maximum. Dahil nagtago nga ako, eh pagdating namin ng medium, wala na. Umalis na yung mga lumalis na yung mga ano, destino, naiwan kami.
Opo.
Kaya sumunod na destinuhan, doon na napilitan kami sumama.
Opo.
Kaya lahat ng mga siga sa Muntinlupa, na mga mayroong mga tira, inilipat dito sa Iwahig.
Hmm. Mhm.
Pagdating dito, doon sila sa guardhouse, bawal sila lumabas. Kasi yan, eh, siyempre bawian yan eh.
Oo.
Hindi mo masasabi yan kung sa Muntinlupa nga.
Hmm.
Pag ang dalaw, matingnan mo lang ng konti, tirahan na kaagad.
Oo.
Isipin mo, hindi lalo na rito. Kaya nilagay sila sa guardhouse, bahala sila kung ilan sila magkapatayan.
Ayun.
Para wala nang madamay.
Hmm. Pero tay, ay sige tay, sila po sige.
Yun naman, oh, yun naman istorya niya yung sinasabi mo. Sabi mo ba, sabihin mo na naman burit, yung kay Baby Ama. Hindi ba nung nag-interview ko, sinabi ko naman sa inyo, si Baby Ama, yung anak niya, pa-exit na ako noon. Kaya hindi ko na alam kung anong istorya na ng Baby Ama na yan. Pero yung anak niya, talagang na-personal ko pa yan, magandang lalaki.
Opo.
Kaya lang, hindi na rin kami nagtagal kasi ibang pangkat siya, ibang pangkat ako. Kaya natuloy yung biyahe namin dito nga sa Iwahig.
Opo.
Akala ko nga madadala dito yun eh. Yun pala, madadala siya doon sa Bitayan.
Ah.
Doon siya mabibitay. Buhay pa ang ano noon, ang Silya Elektrika.
Bali. Opo.
Oo. Kaya yan ang sinasabi ko. Ayun, yung ibang mga siga roon, Tulad ni Eddie Pare, yung mga siga ng Quiapo, Dagupan, yan ang mga siga-siga roon. Pero pagdating sa Muntinlupa, mawawala ang siga mo.
Mhm.
Kasi doon lahat ng tao roon siga.
Mhm.
Sa maximum. Halos karamihan doon, walang tatagal isang linggo may riot. Walang isang linggo may riot.
Mhm.
Doon, pag sumigaw, may tumba.
Mhm.
Bawal walang tumba roon. Oo, kaya bawian kagad, bawian. Ganun na nangyari doon sa Muntinlupa. Ako, kung hindi ako naging maingat, di malamang sabog-sabog na ako.
Mhm.
Baka bulok na ako sa lupa. Basag-basag nga yan, ano? Basag-basag yan, yan. Ay, tahi yan, oh. Tahi yan.
May tahi.
O isipin mo, pinalo ko ng puluhan ng itak. Mabuti ka mo yung itak, mapurol, hindi ano, hindi talim.
No.
Tumama rito. Pag ganun ko, eh meron din ako matalas. Kaya nga, pag tusok kong ganyan, sabi takbo. Hindi na ako nakabawi.
Mhm.
Diniretso na ako sa ospital. Yun, mabuti ka mo, yung doktor, magaling yung doktor. Gamot-gamot lang. Inumin mo yan, sabi niya, hindi na natin ano yan.
Opo.
Bukas yan, tuyo na yan, sabi niya. Lalabi naman yan, manipis lang yan.